Welcome back mga katropa! Bagay na bagay ngayong cuddle weather ang mainit-init na authentic Japanese ramen na siksik at umaapaw sa sarap. Ito ay siniserve dito sa kakaibang themed restaurant na para kang nasa loob ng asteroid na bumagsak sa Earth. Tanaw pa mula rito ang napakalaking buwan na talaga namang Instagrammable habang humihigop ng masarap na ramen. Matitikman mo rin dito ang kanilang dessert na kung tawagin ay Black Comet. Siyempre, siniserve yan ng mga alien. Teka, ang gwapo naman na nagsaserve at babatiin ka bago kumain.
Itadakimasu.
Dito yan sa Zetton Ramen Cabanatuan. Napakadali nga lang hanapin. Dito lang sa Saint Joseph Street, Kapitan Pepe, sa malapit sa Temporary Public Market pagliko ng City Hospital, sa pinaka-corner lagpas ng Sagrada Familia Memorial Park. Mga katropa, galing nga pala ang pangalang Zetton sa Japanese antagonist ng palabas nating mga batang nineties na Ultraman. Oh, kaya pala parang out of this world. Kasama ko rito mga katropa kong si Chaser at si Gian. Meron ditong malaking mural ng isda. Japanese couple nga pala ang may-ari nitong restaurant na Zetton. Mapapanood mo mismo ang chef na nagpe-prepare ng in-order mong food. At dahil nga Japanese food, meron ditong chopsticks. Marunong ka ba mag-chopsticks? Habang hinihintay mo ang in-order mong food, meron nga pala ditong konting background dito sa kanilang menu. Para sa prices na kanilang mga ramen, i-post nyo na nga lang pala mga katropa. Ito nga ang maganda sa open kitchen kasi nakikita mo kung paano piniprepare ang food mo.
This year po, March seven, we started Zetton Tokusei, ah, Zetton Ramen po. Tema natin for the ramen is Japanese dashi, which comes with three different tastes of uh, seafood, chicken, and then pork.
Mm-mm.
Ah, hindi naman po ma- ganun kaanghang yung ah, mga spicy ramen namin.
Natotolerate Mm-mm. Mm-mm. Ganun talaga yung mga Japanese food, ano? Hindi talaga siya super spicy. Meron ding option kung thick or thin noodles ang gagamitin sa ramen mo. Talagang napaka-strict at clean ang pag-prepare nila ng ating ramen. Hindi mo na kailangan lumayo, dito lang yan sa Cabanatuan.
Mala tofu chocomen po. Curry plain chocomen po.
At syempre, meron talaga silang secret recipe lalo na dito sa mga sauces nila. Talagang napaka-unique ng experience dito sa Zetton. Kaya nga, dinarayo na sila kahit kasisimula pa lang nila ngayong twenty twenty-five. Halika, tikman na natin tong gyoza.
Tokusei Zetton Ramen po.
Naalala ko yung anime na Naruto dito sa ramen. Tokusei Zetton Ramen.
Mainit, masarap, at bagay na bagay sa cuddle weather. Authentic Japanese taste. Pero actually yung Naruto, Japanese food talaga yan. Now we know. Ito na ang napaka-yummy at pinagmamalaki din ng specialty dito ang Black Comet. Tikman na natin. Ang texture niya dito ay medyo rough. Para siyang crinkles pero cookies siya. Masarap, malutong, at meron siyang filling sa gitna, cream custard. I'm sure mauubos mo talaga to kasi napakasarap. Tinry din ni Chaser at nasarapan din siya. So ano pang hinihintay nyo? Isama nyo na buong tropa.
Arigatou gozaimasu.